So yun, uh, good day mga idol, ano? Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng ating electric fan upang hindi siya kalawangin. Ayan, ihanda lang natin ang ating Phillips screw at saka itong uh, paintbrush. At meron tayo ditong uh, towel. Dito mga idol ay hindi tayo gagamit ng tubig dahil yun yung pinagmumula ng kalawang. Ayan, sa pagkalas nito mga idol ay ito, tingnan lang natin yung tornilyo dito mga idol, ano? Yan, luwagan lang natin to. Yan, kapag nakuha natin yung tamang luwag, ah, kalasin lang natin dito mga idol. Yan. Ito yung uh, kinalas natin kanina, binaklas. Yan. Luluwagan lang natin to. Dito naman ay mayroon dito mga tornilyo mga idol, ano? Yan. Ayan, ito yung tornilyo niya. At kunting hila lang. Ayan. Dito nakalagay yung tornilyo kanina mga idol, ano? Ayan. Ito naman ay ayan. Madalas yung nakalagay dito mga idol, plastic lang, kaya medyo alalayan tayo sa pagkalas nito mga idol, ano? Huwag masyadong mahigpit kapag binalik natin sa dating paglalagyan niya. Ayan, yan lang mga idol, ano? Unahin natin linisin itong kanyang, ayan, sa may makina. Pero hindi na natin ito bubuksan mga idol dahil ito naman ay bago pa.
Mahalaga nga pala dito mga idol, ano, kapag naglilinis tayo, gumamit tayo ng panlagay sa ating ilong para hindi tayo uh, bahing ng bahing. Ayan. Ayan, tanggalin din natin dito yung mga buhok-buhok, mga madalas dito sumasabit yung buhok sa mismong ihi ng ating fan. Yan, ganito lang mga idol, ano? Ah, hindi ito hindi ito binabasa ng tubig. Yan. Yan, tapos kunting punas lang. Ayan, ito naman yung ating isusunod pagkatapos natin ng mismong katawan niya. Ayan, ito yung ating unahin dahil tapos ng linis, uh, isa-isa natin ikakabit. Ayan. Yan, ito mga idol, oh. Ginagaya lang yung mga idol dahil mas mahirap ito kapag uh, huhugasan natin dahil lalong dumidikit yung mga alikabok. Samantalang kapag ginamitan natin siya ng ganitong paintbrush, ayan, oh, napakasimple lang mga idol, oh. Yan.
Ayan, pagkatapos dito sa harapan, sa likod ulit tayo mga idol. Ayan. So yun, uh, pagkatapos nating ma-brush, uh, tsaka naman natin gagamitan ng uh, inihanda natin towel. Yan, tsaka natin pupunasan. Ayan, pagkatapos natin ma-brush, uh, tsaka naman natin pupunasan mga idol, ano? Ayan. Kabilaan na niyan. Kapag napunasan natin mga idol, uh, diretso natin kabit mga idol, ano? Nang sa ganun ay hindi uli siya makapitan ng alikabok doon sa pinaglalagyan niya. Yan, ito yung pinaka pinaka nut. Ayan, punas-punasan lahat ng mga idol, no? Tsaka natin isunod tong kanyang ilisi. Ayan, ganun din mga idol, ano? Brush-brush lang. Yan. Ito kasi yung mas madaling kalawangin dito mga idol, ano? Kasi hindi naman talaga ito totally stainless.
Ayan, pagkatapos natin ma-brush, mm, pupunasan ulit natin itong towel. Ayan. Ang mahalaga lang naman dito mga idol ay matanggal natin yung kanyang mga alikabok, ano, at saka yung mga buhok na sumasabit dito sa ating ilisi. Ayan. Ayan, okay nito mga idol, ano. At ito naman yung kanyang uh, tornilyo. Pagkatapos natin ng linis, kabit agad natin. Yan, siguraduhin lang natin na yung paglagay natin nito ay sakto dun sa kanyang pinaka uh, groove. Nang sa ganun ay hindi tumalsik yung ilisi kapag umiikot na. Ayan. Ito yung pinaka groove niya mga idol, ano. Ito, kailangan uh, itong tornilyo sakto yan dyan. Yan, nakagayan siya. Nang sa ganon ay hindi umikot itong uh, ilise kapag halimbawa ay uh, naiuna natin. Yan. Yan, ganyan lang siya mga idol, ano. Tapos, yan, yan yung butas. Salpak lang natin to. So yun, okay na mga idol, ano. Ayan, naikabit na natin. Yan, double check nyo din kung nauga. Yan, okay na. At ito naman yung pinaka-last. Yan. Ito yung pinakalock niyan mga idol, ano, sa screen na ito. Yan. Kahit ito, punasan lang natin ito mga idol.
Yan. Ito talaga yung unang nasisira dito mga idol, ano? Kapag yung binabasa natin ng tubig. Kasi ito, uh, talagang bakalan talaga ito. Ayan, ganun din yung kanyang tornilyo. Kaya kapag ito ang bumigay, ang mangyari ito, uh, tatalian na lang natin yan para hindi malaglag. Dahil sa ngayon, ito yung nagiging pinaka-lock niya para hindi malaglag doon sa isang screen na nakakabit na doon sa ating electric fan. Ayan. Kalasin lang natin to. Ayan. Ito yung pinaka-cover. Unahan natin linisin to mga idol, ano?
So yun, pagkatapos ng linis, kabit na kaya natin mga idol. Ayun, ganun lang kabilis mga idol, ano? At ngayon naman ay ilalagay ko na ang pinaka name cap. Ayan. Naku, ang problema nito mga idol ay hindi pantay yung pangalan, ano? Kaya ang gagawin ko dito, luluwagan ko muna yung tornilyo. Tsaka ako iikot yung screen ng pakanan. At dahil nga niluwagan natin kanina yung tornilyo, huwag natin kakalimutan na higpitan din mga idol. At dito na nga natatapos ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood.
Oh my God! Wow!